Maaga pa nga lang nasa galaan na kami.
Kami?
Yes ko, ang kati-kati ng paa. Pagkagaling na pagkagaling nga namin ng hospital ay dumiretso nga kami dito sa may Lake Town. Find nga ang BFF ng aking anak at anak rin yon ng aking kamamshi. O, naguluhan ba kayo? Pagkahatid na nga ni housemate kay Shane sa school ay umuwi naman siya para sunduin nga ako. Pupunta nga kami ngayon mga kamamshi sa hospital para nga dalawin yung anak ng aking kamamshi. Mga ilang minuto nga lang din yung aming nilagay doon at tinignan nga lang namin kung okay lang ba or maayos na ba ang kalagayan ng anak na aking kamamshi. Hindi na nga talaga ako nakapag-video doon mga kamamshi dahil busy nga kami sa pag-uusap. At pagkagaling na nga namin ng hospital ay dumiretso nga kami dito sa may Dimol. Ang sabi ko kay housemate ay pupunta nga ako dito sa may front beach. Tagal-tagal na nga rin talaga mga kamamshi na hindi na nga ako nakakalabas ng aking lungga. For today's video, ipapakita ko nga sa inyo kung ano yung itsura ng front beach dito sa isla ng Boracay kapag habagat season. Bukod nga sa malakas yung hangin ay malakas nga rin yung alon. Madami nga ang nagkakalatang mga seaweeds dito sa front beach. Tuwing habagat season lang naman nangyayari yung ganito. Pag habagat season naman mga kamamshi ay marami nga rin nagsasanib puwersa at nagtulong-tulong para nga maglinis dito sa may front beach. Mapahabagat or summer season man ay mai-enjoy niyo pa rin naman yung paliligo niyo dito sa isla. Sobrang lakas nga ng hangin dyan mga kamamshi ay napahawak nga ako sa aking buhok. At Diyos ko, feel ko nga talaga ay napakabruha ng pagmumukha ko. O siya, kahit ganun ay feeling ko lang naman yon.
So ayan, kung gusto niyo mag-surfing, meron naman sila dito. Hindi ko alam kung magkano yung presyo.
Katapos ko naman makipag-usap dito kala kuya sa nagpaparent nga ng surfing ay nagpasya na nga rin kami umuwi. Daan nga namin sa may crabs ay nakabili nga pala ako ng dried na pusit. Kaya naman pagka-uwi na nga namin sa bahay ay for the luto na nga ng lunch ang person. Bagong pitas nga pala ni Ate Ade itong okra niya at binenta nga niya ito sa akin sa halagang 10 piso. Hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa at binili ko na. Aba, saan ka pa? Sa halagang 10 piso ay sariwang gulay na nga yung makakain mo. Tapos ko naman malaga yung okra ay pinirito ko naman nga itong dried pusit na nabili nga namin kanina sa may crabs. Ito nga talaga siguro kapag nagpiprito ka nga ng dried pusit ay bigla nga itong nagliliitan. Bumili nga lang ako ng isang pirasong pipino at gagawin ko nga itong salad. Eto na yung aming ulam for lunch. Salamat po Ama sa mga biyaya. Hanggang dito na lang muna yung aking mini vlog. Salamat sa panonood. Bye!